Dito po mga irrigation. Eh.
Ani na niniya balay.
Thank you. Hi te, may buntag.
Hello, may buntag.
Nangahoy po kami sa bukid.
<laughs> So nagsugod mig kuan uh, alas singko.
Ini oh.
Nagdalaw isa, nagkape nya. Ari na sa mo ang uh, area pamahagi. So adto pa mi sa unan-unan pa. Tay, kaya pa tay? Di pa man kapoy gyud. <laughs> Nagbuntag.
Kadamo ulit sa maaga.
Na, na, na sa mga bye-bye.
Electrical engineer.
May buntag. Hi, B, may buntag. Good morning.
Welcome to my vlog.
<laughs> So, to pa sa pinakaigbaw ang amo ang kuan karon. Pinaka dapat gyud matagan. <laughs> Dapat diri sa karon ra ko nakangarin ay. Nagay salay basketballan no.
First time ko na niya eh.
Nato pa kita kan.
May buntag ya.
Wa to sa ubos. Awat sa ubos na.
Tay. <laughs> May buntag.
Ani uli na.
Thank you.
Salamat.
Ako lugod ang tanan dyan.
Ah, pana, te.
Ang purpose man kuno ang umuuna.
Ma abot ang panahon nga mga kami sa inyo ha.
Oo, waray mo problema.
<laughs> Salamat. Salamat, Nay. <laughs> Wow, sige, mga brother. Tay, paarsa na ka, tay. Nay, magparsa ka. Da si kuya, mo arsa. <laughs> Sagaw na nga ni. <laughs>
<laughs> Tiwasan na.
Ah, kalubian na.
Tiwasan.
Guys, kapoy na guys. <coughs> Hapit naman taglasangan ni tay. <laughs>
May balay pa ito.
Kiro ni. Ah. Uh, Kijan Bull. Uh, brother.
Hello, welcome to my vlog.
Uh, hello.
Nagsurvey mi sa among kalubian.
Tay.
Wa may bunga.
<laughs>
Pulag lapik ka na po. Sweet. Nado na kan sweet. Dagan yung podcast.
Ala.
Yan na.
Sa
Ayo!
Laptik.
Good morning. Wow, fish pond. Wala isda, men.
Damay da.
Wow!
Opay!
Pagka.
Wala, wala. Dago nun to. Okay, pagka mo to.
Hi, te! May buntag! Mimi!
Dai mga
Mimi!
Diyan.
Ah. Hi, te! So, tapos sa igbaw. Asan na si tatay?
Ambot.
Nawawala na tayo!
Nawawala na tayo.
Hindi na. Asan na tayo? Asa, agi? Ah, dere.
Dire, dire, dire.
Ah, dere, agi. <laughs> Nawa na mi. Nawa na mi.
Ito tayo aagi.
Dito, dito tayo, aagi.
Taga.
Ya, may buntag.
Ito maubos ang kuan.
May buntag.
Isugo ato ng Diyos nga ipasabot. Puro man nato ni kahalot. Ikaw, Paul.
Ya, may buntag.
Tatag
<laughs> Dahil mga kan kaya pasugo.
Ano ya? Ah, huri man to ka ng Diyos.
<laughs> Thank you.
Wala nila di ka saman.
Adto na ibabaw.
Brother, ano mga brother?
Iyo. Boom.
Tay, kita sa tay. Tay, kaya pa. <laughs> Day tay, ato marsahon tay. Nya pagabot sa igbay pakaliding na nato. <laughs> Guys, mo na may kasabot asa mi.
Tuwa to po kadamo.
Bukid na kayo. Wow, unsa na unsa na tawag ana, bro? Kana iba.
Hain.
Kana unsa tawag ana?
Tangki.
Oh, tangki. Wow.
Wow. <laughs> Ano, source ng tubig.
Kapagtul-paktul Kuya Paul.
Source of water.
Smell sa diri, Kuya Paul.
Ang dami namin tubig nakita.
Astilan.
Ko, ang James Bond, mga classmate. Nandito lang pala sila.
Te, may buntag. May buntag.
Welcome to my vlog.
Wow. Damo dig mga bahay diri na. Irrigation.
Ito po ko.
Thank you. Thank you, Nay.
Salamat, basa-basala na.
Thank you, salamat, Nay. Asa na si James, Nay?
Hi, Tay. May buntag. <laughs>
Salamat po.
May buntag.
Ginay, tubig ay.
Tubig.
Pinawas na nga tatay.
Sige, Nay. Alo, wow. Mga. Titay. <laughs> Ay, katawa ko yun. Sige na magagmamoon sa mga. <laughs>
Daming bunga ng mangga eh. Buti pa mangga, ang daming bunga.
Wow. Nya ikaw pa'y bunga.
Waray pa bunga.
<laughs> May iba man ganda magbunga.
Di pa tumubo ang tinanim ko kaya wala pang bunga eh.
<laughs> May maayo po. Lubay lagi, kuya.
Ay, dogi dogi, do not bite.
No, no, no. Come on. No, no, no.
Kipangaga.
No, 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 no.
Maupay.
No, no.
<laughs> Ringipon. Maupay.
Balik na ta.
Waray, oo, kayo, hitatay, waray na kuan.
O tara, nay tay kay baw na og singot.
Tatay, gud waray na sapatos.
<laughs> Baw na og singot sige tay.
Ah guys, mauli na may kay wa may wa may tao dire.
Baw na og singot. Amo din nila kuan tay.
Mm.
Ah. Huh. Balik na mi guys.
Wala, nagsinunod na ako kan Ron eh.
Asa naman na itong agyanan ani?
Ambot, sige lang, Ron.
La, wala. Agoy.
Oh!
Ayaw po pag...
Laluoya sa bato.
Naluya.
Nag-ano na sa ini.
<laughs> Nay!
Hapit na ko ini. Ay, malini. Ay, malani.
<laughs> Kasugukan naman eh. So hapit jud may mawala. Di ba tay?
Oh.
<laughs> Hapit may mawala guys.
Guys, oh, tanggal yung sapatos ko, guys.
<laughs> Wala wala sapatos si tatay.
Guys, oh, tanggal na. Oh.
<laughs> Nagtiri lang ka tay.
Kawawa na guys yung sapatos ko, guys, natanggal.
Hi, B.
Paano? Paano na ito, guys?
<laughs> Yeah. No, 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 no.
Ano nga dulan dito?
Ha?
Dulan ta dito.
No, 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 no.